Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Ganyan ka ba sumigaw kapag may ipis sa bahay? Hay nako, problema talaga ang hindi mawala-walang ipis sa tahanan. Pero hindi naman kailangan bumili ng pagkamahal-mahal ng mga commercial pesticides. Dahil narito ilang natural home remedy mula sa home remedies care dot com upang agad na mawala ang ipis sa tahanan. Una, bay leaf o dahon ng laurel. Madali lang itong makita sa palengke at kadalasan din ginagamit sa pang-adobo. Bukod pa ron, effective ito na pang-iwas sa mga ipis. Ayaw kasi nila ng amoy ng dahon ng laurel. Kaya ang dapat mong gawin, mag-iwan lamang ng ilang piraso sa lugar. Halimbawa, sa lababo, kung saan ayaw mong dapuan ng ipis o peste. Pwede ka rin mag-iwan nito sa mga tauban ng plato para naman maprotektahan din ang mga plato laban sa mga gumagapang na ipis at uh, pwede ka rin maglagay ng bay leaf o laurel sa mga libro at sa inyong cabinet. Ammonia solution. Kadalasan, nagtatago ang mga ipis sa lababo at drain pipe. Kaya naman, ammonia ang maaaring solusyon dyan. Simple lang, maglagay ng ammonia sa isang balde ng tubig. Haluin mo itong mabuti, saka mo ito i-flush sa lababo para maging malinis ang mga pipe o drain. Mouthwash! Medyo mahal nga lang, pero meron kasi itong antiseptic properties at uh, pwede mo itong ihalo sa tubig at ilagay sa lugar kung saan naroon ang peste o ipis. Isa pang natural uh, remedy ay lemon dahil meron naman itong anti-pathogenic properties. Natural yan na meron niyang lemon. Idagdag ang lemon juice sa tubig na gagamitin na pang-mop ng sahig, kitchen tops, panlinis ng cabinet dahil makakatulong na yan sa pagtanggal ng germs, hindi pa dadapo ang mga ipis dahil sa maasim-asim na amoy nito. Kung walang lemon, pwede rin pamalit ang kalamansi. Isa pa, paminta, bawang at sibuyas. Kumpleto na ang adobo pero hindi mo yan gagamitin doon. Ihalo lang sa isang litro ng tubig ang isang kutsara ng paminta, isang clove ng bawang at kalahating sibuyas. Tatadtarin mo yan. Pwede ka rin maglagay ng liquid soap. Ilagay ang solution sa area kung saan may peste o ipis. Yan ang ipang sa spray mo sa lababo, sa sahig, sa lamesa at sa mga lugar na posibleng gapangan ng ipis. Another organic material, pipino. Maghiwa lang ng pipino, saka ito iwan kung saang lugar active ang mga ipis. Halimbawa, sa ilalim ng lababo, paggabi lalo na, no? Maraming mga lumalabas na mga ipis. So, ilagay ang mga pipino sa lugar na daraanan ng mga ipis. Maaari ring lagyan ng dahon ng laurel dahil magandang combination ang pipino at ang dahon ng laurel. And lastly, para naman malaso ng mga ipis, eto po. Cornstarch, asukal, boric acid. Paghaluin lamang ang asukal, tapos cornstarch o asukal. Kung wala kang cornstarch, pwede kang gumamit ng asukal. Kung walang asukal, edi cornstarch. Simple lang ang gagawin, paghahaluin mo ang asukal or cornstarch at boric acid sa equal ratio. Ang gagawin ng mga ipis, ma-attract sila dyan. Pupunta sila sa cornstarch habang magiging laso naman para sa kanila ang boric acid. At syempre, hindi porket wala na ang ipis sa tahanan ay hindi ka na maglilinis. Siguraduhin na ang mga maruruming plato ay hindi dapat naiiwan sa lababo dahil ito ang paboritong-paboritong lugar ng mga ipis. At sa pagpapanatili ng kalinisan, kailangan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat miyembro ng tahanan. Okay? Those are the many, many tips para maalis ang ipis sa tahanan, lalo na ngayong bagong taon. Ang ating tip mula sa home remedies care dot com, ako po si Jo Cabrera Alabastro, ang iyong kaagapay sa paghahanap ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.